Magandang hapon po mga kalaki. Siyempre po, May fourteen, two P M. Ito na ang mga four-digit lucky numbers natin mga kalaki. Ayan, katatapos lang po natin maglaba. Ayan po mga kalaki. Siyempre, magbigay naman ng lucky numbers at tips sa magagandang code sa ating mga lucky followers. Ito na po ang four-digit lucky numbers. Sa Dubai, two nine three eight, Malaysia, one two six six, Taiwan, seven seven three one, Thailand, two eight zero nine, Philippines, one four zero two, India, six zero nine five, New Zealand, six two eight seven, Australia, five two six six, Mexico, one three seven four, Canada, three zero eight five, Greece, two zero four one, Israel, eight five three zero, Las Vegas, nine two nine four, Saudi, eight one two eight, Japan, five five zero two, Italy, six zero nine six, Germany, three zero one zero, Texas, three five five eight, Korea, two nine zero four, China, seven seven zero four, Singapore, six one four two, Hong Kong, two two four eight. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga four-digit lucky numbers ngayon pong two P M. Make sure po, pwede niyo po i-rumble mga kalaki at aalagaan nyo ng three days ang mga lucky numbers natin bago po natin palitan. Congratulations po mga kalaki sa napanalo natin kagabi ng three-digit. Balik taya po. Sa susunod po, mas malaking biyaya na po yan. Claim it mga kalaki.